Sino ka nga ba talaga? Ano ang iyong identity? At ano ang mga boses na pinakikinggan mo?
May mga panahon ba na nahuhuli mo ang sarili mo na nag-iisip na ako ay isang talunan?
Peke ako! Ako ay palpak!
Ang tanga-tanga ko! Hindi ko ito kayang gawin!
Minsan ba na ikukumpara mo ang iyong sarili sa ibang tao at sinasabi mong, malayo mas magaling sila sa akin? Ang tanong, yan ba ang boses ng Panginoon? O yan ba ang boses ng iba?
Kaya makinig kang mabuti. Ito ang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol sa iyo at tungkol sa iyong identity. Ang sabi niya, you belong to Him. Ikaw ay isang anak.
Ng hari. Ang sabi sa salita niya, malaya tayong dumulog sa trono ng biyaya ng may malaking pagtitiwala.
Malaya kang lumapit sa trono niya. Sa katunayan, tayo ay nakaupo sa tabi niya.
Ikaw ay ginawang righteous. Mahal na mahal ka niya. Naiintindihan mo ba? Ikaw ay katanggap-tanggap sa paningin ng ating dakilang Ama. Ang sinabi sa salita niya, ikaw ay kanyang kaibigan. Pinili ka niya. Siya ang nagpuno ng iyong mga kakulangan.
Ikaw ay pinag-isa sa Kanya. Anak ka niya. Ikaw ay mabubuhay ng walang hanggan sa piling niya. Naiintindihan mo ba ang ibig sabihin nun? Ibinigay niya ang lahat-lahat para sa iyo.
Pinagaling ka niya. Kinupkup ka niya. Prinoprotektahan ka niya. At ginagabayan ka niya ng kanyang banal na presensya. Ikaw ay pinag-isa sa hari. Ikaw ay pinag-isa sa dakilang Panginoon. Ikaw ay pinag-isa sa Kanya.
Ikaw ay mananatili sa Kanya. Ikaw ay hinirang niya. Ikaw ang kanyang obra maestra. Itinatangi ka niya. Ikaw ay binili sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ikaw ay inilibing at nabinyagan sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. At ikaw ay muling nabuhay. Kasama siya. Ikaw ay binigyan niya ng bagong buhay.
Makinig ka.
Hindi ka binigyan ng Diyos ng espiritu ng pagkatakot. Sa halip, binigyan tayo ng Diyos ng espiritu ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng maayos na pag-iisip. Walang makakapaghiwalay sa iyo mula sa pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na hindi kailanman magtatapos. Ikaw ay kanyang niligtas. Ang kanyang marka ay nasa iyo na. Ikaw ay pinawalang sala niya na. Ikaw ay tinubos na niya. Ikaw ay nilinis niya na. Ikaw ay binuhay muli ng hari.
Kaya, huwag mo kaming dayain sa iyong contribution. Ibigay mo ang kaya mo.
Ipakita mo sa amin na ikaw ay bago nang nilalang kay Kristo.
Ipakita mo ang tunay mong identity.
Ibahagi mo ang iyong tunay na identity.